Storyahan sa nato ang mga nabilar sa Bilar, Bohol. Daghag nagtag sa ako uh, sa posts didto sa Blue App about sa nahitabo sa Bilar, Bohol regarding Elias. Like I said, wa jud ko ka pamatian ni, pero naa man ko'y Facebook friends nga taga Bilar, Bohol diay. O grabe jud nilang huramentado sa nahitabo. So I had to mag-react ato sa masahon both sides. So yes, nakita to nako tong video ni Elias nga nagsorry siya nga di siya makaabot. Nakita sad nako ang live sa iyang manager. And of course, nakita sad nako ang mga naghuramentado sa Bilar, Bohol. Di ba giingnan man ta mo nga katong nahitabo sa pagsaka sa ilang presyo from eighty-five thousand to two hundred thousand, that was a yes. Pero kaning nahitabo sa Bilar, Bohol, a big no. A big no because number one gyud dapat sa business, especially in show business, if you want a consistent, consistent rise in not just your popularity, but for people booking you, palabra de honor, word of honor, because this is what it all was. Yes, you have a signed contract. Yes, gibayran mong tarong, but last minute mong ni-cancel nga gipreparahan na gyud mo zay! Grabe na gyud nga pagpreparar sa mga taga Bilar, Bohol, and bisan ako, I was heartbroken when I saw the preparations. Of course, first gitanaw sa nako ang statement nga bayad gyud og plastar. Ang nakaapan lang gyud no nga last minute ang cancellation. And yes, tinuod dili gyud robot si Elias. Pero just because tao ka, then dapat mas importante nga bisan pag dili ka robot, dapat as a person, sakto dapat ang imong pagpamarog sa imong gisudlan nga mga responsibilidad sa mga tour dates and sa mga performances nga imo nang giagrihan, nga imong uh, adtuan. Kay ang nakaapan no, nasayran sa mga tao that there are lies and inconsistencies in your statement. Like you said, nga na delayed nga flight when in fact it wasn't delayed because kibalo biya kas mga chismoso chismosa day. Mugawas man gyud ang tinuod. And di ba, I defended Elias by saying uh, yes, kailangan gyud siya mumahal from eighty-five thousand to two hundred thousand, but this time, I'm really not on your side. Number one, like I said, cheap entertainment does not mean cheap service. Because dapat, as a manager, you should make sure that your talent is number one, he gets extra rest. Because puhunan ba ang lawas, besh? Kay unsaon man nimo na imong pag-ohahay diha, og number one, igo ra mo moingon nga dili robot ang inyong talent. Pero ngano inyo man gi-overpad ang bookings? Ngano gidubli-dublihan man ninyo bookings nga nauna man to, nabayaran man to buo, so ngano, 'di ba? Naay gisingit. Because clearly, naa moy gilakaw nga lain that day, mao nang wala siya nakaabot sa Bilar, Bohol. Number two, ang dili gid maayo is ang last minute nga cancellation nga napreparar na tanan. Because the only thing that would excuse you is if nagbagyo or gi-cancel gid ang flight, Or number two, it was the L G U that canceled the event. Unya unsaon ta man na, dili man sila ang naisala. And ang nakasakit syempre, ang L G U ang nabuthan. Kay ila itong event. So mao na siya diha, no? Nga kung gusto man gani ta that we stay long enough in the entertainment industry or in any business, palabra de honor is very, very important. Kay dili na lang gyud biya na kaya nga inyo bitawng statement, dili pa gyud nindot nga pagkaplastar. Nga murag kamo pag tahor bitaw nga dili robot ang tao, dili nga dili robot ang tao, besh. Pero unta na mas plastar. And number one, tell the truth. Tell the truth as to what really happened and why you did not honor your commitment to Bilar Bohol. And apparently, kaduha na ni nahitabo. So sa mga tao diha nga nagbook kang Elias, make damn sure that you are not in um, overlapping events with other places. Kay di biya gid matunga ang lawas sa robot. Ay, este sa tao diay. So mao na siya akong giingon sa inyo. 'Di ba? Because ako, I've seen many talents gyud. They're very particular gyud with rest. They're very particular with comfort. They're also very particular with whatever it is that they signed up for. So dapat, if you demand that high of a price, dili dapat nga level nga pagpamugas bitaw nga imo na bitawng i-soft, di ba, mo suffer na pod ang quality sa inyong um, service sa inyong mga kastorya nga mga L G Us, labi na gyud kay L G Us. Kay mao gyud na pagpadulong pa lang sa imong kasikat, malaos gyud kag kalit. I'm not saying this had to be negative. I'm saying this as a reality that it could happen. And yes, kung ako to maghurimentado gyud ko, besh, pero dili ko maghurimentado um, online. Pero magkasuhay jud ta. As in, I will really hold you liable for all of the things na akong gigasto para moabot ka pero wa ka nagpakita. Makita jud tas korte. Because syempre, dako biya gid kay nga gasto, nakita gyud nako siya sa tanang preparations pod. Pero yes, on the other hand, um, it is understandable kung tinuod gyud nga naglain ang lawas ni Elias nga dili siya gusto magpakita sa Bilar Bohol. Or the fact na moingon mo nga naay threat. I, I, I don't understand. Unsa man kintahay ang uhay? Thai pats? Huy! Mao ba day? Lisod pod og imbitaron ka sa isa ka lugar, labi na sa Bilar Bohol, unya di sila mo provide og security, besh, kung ingana gyud ang imong threat. Unsa makapakigaway ka sa N P A? Dili ba ya, di ba? So mao na siya ang pasabot nga dili pud deserve. Because syempre, ang feeling sa Bilar Bohol is that wala sila tagaay og importansya, and I feel that. Nga gi-look down sila nga dili importante ang ilahang event sa laing event nga mas giadtuan ug mas gipakitaan. And to think nga pareha ra man ang tanan ang bayad. Sakto man ta ang bayad ug buo man unta. So mao na siya ang ako ang say gyud ana, no? Kung gusto ta nga magdugay ta sa atong pagpamugas o gusto ta nga um, dili mabikil ang atong mga clients, kay syempre more clients mean nga ang word of mouth, kay ang imo habayang um, reputation as an artist, you know, it also matters for you to get booked. Kay di naman gyud ta mo makapugos anang your type of entertainment. Pero, pero, you cannot have a management, 'di ba, that will cause you bad issues. Kay dapat your management is to protect you, And to ensure that, of course, you are protected when it comes to like your rest and your welfare. But also, nga dili kay ta super nang og kwarta nga magpad pad pad tag events unya mas mga wala na hinuon ang atoang mga clients kay tungod dili nato sila barugan sa ato mga responsibilidad sa ilaha. So mao to siya. I I hope that uh, masettle ni siya nga dili na mo kailangan mag-abot tayo sa korte. Para nako, bayaran na lang gid siguro og buo ang BilarBohol sa ilahang na down payment or ilang na full payment para kay Elias. And lesson learned na gyud to nga dili na lang gid siya i-book. Mangita na lang gyud tag lain kay daghan pa magpug mas talented and mas daghan pa magpug mas magpakita sa inyo ha. So mao lang to siya. I hope all is well and that's that. Ingat!
Hi guys, what are you saying? You're asking what's my school?
Okay, where is your school here in Butuan? What's the name of your school?
It is um Bikay. It's next to my house, next to Regatta.
In Cebu, where are you gonna go to school?
In Sacred Heart Cebu, Mandaue, Cebu.
Bye-bye. I love you. Thank you.
Thank you for asking.
Nahuman na mong duha, nahuman na. Tanawa na ang buhok sa isa. Okay, hinay. Get off properly. Okay. Sus, ang buhok ko. Did you have fun, Babong Bim? Did you have fun? You say thank you to Kuya. You say thank you. Babo, say thank you.
You know, I got breaking so hard. My lubot is very ayay.
Imo man ang gigusto, di imo nang barugan na imong desisyon.
Ay, kasakit sa akong lubot.
Is fun, is still gonna be perfectly round. Oh, sige, ganahan ko sa imong buhok. Such a handsome boy, ah! <laughs>
Nasakit kaayo. <laughs>
But you have fun. You had fun.
I had fun. I I went there na sad. I said hi to people. My God.
You said hi to people. There's no one in the sea.
I saw people there but sitting.
<laughs>